Merong pahayag etong si Bato dela Rosa. Parang ginawa na naman niyang biro, pero eto ata yung biro na totoo. Na alam natin na totoong takot talaga etong si De La Rosa. So yon, hindi pa daw siya nakakalabas ng bansa sa matagal na panahon na. Dahil nga siya daw ay kuno, ay natatakot. Pero totoo parang yun nga, binitawan niya bilang biro, pero alam naman natin na talagang takot etong si De La Rosa. Ay doon nga sa Goodbye De Lima na <laughs> Senator De Lima na paputok, 'di ba? Takot na takot at tumakbo talaga. Anyway, eto 'yan. Baka mamaya mapusasan tayo doon sa ibang bansa. Senator De La Rosa says he has not traveled outside the country since the International Criminal Court began probing former President Rodrigo Duterte's drug war for fear of being arrested. Yon. At syempre, hindi naman lingid sa kaalaman natin na pinayuhan na rin etong dalawang ito or etong si De La Rosa, kasama ng iba pa, si Duterte syempre, pinayuhan na yan ng DOJ Secretary na huwag ngang mag-travel sa mga lugar, sa mga bansa na may connection, na may power ang ICC dahil talagang posibleng mapusasan daw ito. <laughs> Etong si Bato. Okay, sabi niyo, baka mamaya mapusasan tayo doon sa ibang bansa. Nobody tayo doon. Wala tayo doon. Dito, Pilipinas, siga tayo dahil lugar natin ito. Pero pag ibang bansa, wala ka doon. Nobody ka. Pwede kang ikulong doon. Yon. Okay, siga daw tayo, sabi niya. Ito yung totoong sinabi niya. Oh, yun nga, parang minsan dinadaan niya sa mga biro, pero siga naman po talaga kayo. Nakakapagtaka lang, napaka-ironic na kung sino pa yung sinasabing siga-siga, sige, given, magsiga-sigaan kayo, pero hanggang sa huli, patunayan nyo yung tapang nyo, ha. Meron kasing, or karamihan kasi sa mga ganito, siga-siga ko, no. Pero pag na-corner, pero pag nabisto, nabuko, takot. Okay? Sisiga-sigaan ang tawag po sa inyo. Alright? Hindi talaga kayo totoong siga. Dahil pag sinabing siga, yung totoong siga talaga, abay walang kinatatakutan. Haharapin ang lahat. 'Diba? Hanggang sa dulo, talagang, <laughs> talagang matapang. At ulitin ko Mr. Bato dela Rosa, hindi po kayo siga, nagsisiga-sigaan lang po kayo. Pero ang totoo niyan, duwag po kayo. <laughs> Duwag.